1, 2, 3. O ayan, dahil most requested ang words of wisdom ko, sige na nga, ipapakita ko na sa madlang people ang mga honor roll pagdating sa panggagaya sa mga spiels ko. Eto na, ang mga pinakamahuhusay ang ideya at konsepto. Aliw na aliw ako sa inyo ha, dahil di ba nga, walang nakakarating sa itaas na hindi muna nagsisimula sa ibaba. Watch this! 1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin. 1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. 1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1.
Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero uno. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero uno. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero uno. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero uno. 1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero uno. Handa na ba kayong sumabak sa paligsahan ng buhay? Hindi ba't habang naglalaon nararamdaman na ninyo na ang buhay ay parang isang contest na kapag mabagal ay kulelat? Pero kung nag-ensayo, malusog, maagap at maliksi, ay nananalo. Pero sabi nga, hindi yung pagkakapanalo ang mahalaga, kundi ang pagsubok sa abot ng ating makakaya. At sa finish line, masasabi nating ginawa talaga natin ang lahat at walang pagsisisi. Ako po ang inyong kaibigan, kabalitaan at kakampi, KorinaSanchez. Hanggang sa susunod na edisyon ng paborito ninyong kakwentuhan tuwing Linggo ng gabi. Ito ang RatedK.
Hindi kami titigil para maghatid sa inyo ng mga kwentong nakakaaliw at nakakaganda ng vibes. Sa mga pagsubok natin sa buhay ang importante. 1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. Handa na ba kayong sumabak sa paligsahan ng buhay? Hindi ba't habang naglalaon nararamdaman na ninyo na ang buhay ay parang isang contest na kapag mabagal ay kulelat? Pero kung nag-ensayo, malusog, maagap at maliksi, ay nananalo. Pero sabi nga, hindi yung pagkakapanalo ang mahalaga, kundi ang pagsubok sa abot ng ating makakaya. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. 1, 2, 3. At magpapatuloy pa ang pagbibilang ng walang katapusan sa buong buhay natin. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero 1.
Handa na ba kayong sumabak sa paligsahan ng buhay? Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Walang nakakarating sa itaas nang hindi muna nagsisimula sa ibaba. Kung patuloy nating pagsusumikapang abutin ang ating sariling bituin, patuloy din tayong aakyat at mararating ang ating sariling bersyon, gaano man kasimple, ng pagiging numero uno. Ang gagaling nyo naman, nakakaaliw, di ba? Dahil bentang-benta sa inyong mga mahal kong netizen, ang aking mga words of wisdom. Ito na ang bago ninyong gagawa ng impersonation, okay? Hindi masamang maging choosy sa pagbibigay mo ng oo. Dahil sa huli, sa oo mo na yun nakasalalay ang maganda mong kinabukasan at pwedeng magbigay sa'yo ng pangarap na inaasam. So, be careful. Sino ba sa kanila ang bibigyan mo ng matamis mong oo? O ayan ah, galingan ninyo ah, ang panggagaya, ang pinakamagaling, may regalo sa akin. Tune in lang sa aming YouTube channel, Rated Korina Plus. Tuloy lang din lahat ng kakaiba at good vibes. Siyempre, #BestLife pa rin ang share ko sa inyong lahat sa aking social media accounts. All you have to do, subscribe and click the bell button for notification. Hanggang sa susunod pang mga totoong kwento mula sa mga tunay na tao, this is KorinaSanchez Roxas. Till the next episode, mwah! Love ya!